Don't you drop the beat. Y'all can never take the heat.
Determinado nga muli si Pablo na pangitiin ang lahat sa kanyang bagong video sa TikTok. Sadyang tunay nga naman daw talaga na napakaangas at nakakahawa ang napaka-cute ng ngiti ni Pau sa kanyang bagong video na ibinahagi ngayon sa kanyang social media account, kung saan makikita itong todo bigay sa pagka-energetic habang kinakanta niya ang kanilang kanta ng kanyang kapatid. Komento ng ilan, determinado na rin umano siya na nakangiti hanggang matapos ang video dahil nakakahawa daw talaga ang mga ngiti ng kanyang bias. Ang isa naman ay aminado sa kanyang sarili na hindi daw siya mahilig sa mga song, ngunit proud nitong sinabi na naging paborito na daw niya ang Determinado. Sabay sinabi nito na hangad daw umano niya ang tagumpay ni Pablo at nangako din na habang buhay daw niya susuportahan ang kanyang bias. Bukod sa pagiging active video umano ni Pinunong Pablo ngayon, ay isa din sa napansin at kinatuwaan ng ilan na nagiging active na rin umano ito paunti-unti na replyan ang kanyang mga tagahanga na humihiling ng kanyang kahit isang reply.